Yan, magandang tanghali po sa ating lahat mga kaibigan, mga kapatid. Ah, privilege kay ta nga makaabot ba diri sa Kamang SDA Church, lalo na diri sa balay na atong usa ka igsuon, no?
Ngayon sa sa Panukas ba?
Si Sister Vilma.
Kalinaw.
Colorful kay ba sulod ba?
Gani.
Ganito talagang kulay mo noon na gusto, Nanay?
Ha?
Nanay Delia?
Ano?
Yung yung pula at saka yung kulay ng ano ba, puti.
Maroon, mahilig ako sa
Ah, maroon ito, Spanish red, no?
Ay maroon.
Maroon talaga, maroon.
Maroon, mahilig ako sa maroon.
Ah, kaya pala.
Hmm.
Mm. Napaka-colorful oh pag nasa camera oh.
Mhm.
Ano kasi siya.
So, ah, i- i- i-share ko sa inyo mga kapatid na ito pala ay wolf. Kita nyo yan? Kahit sino po, pag bago ka pa lang dito, matatakot ka talaga lalo pag gabi.
<laughs> Yan ang bantay ko.
Yung apo ko baga, natakot baga dyan.
Walang nakakaakyat na bata.
Akala ko po, hindi siya totoong wolf na din, dinry ninyo.
Wolf yan. Hmm.
Yan pala, wolf pala siya. Yan, yan ang wolf oh. Yan.
Ano, kaya nga nilagay ko diyan para walang umakyat na bata.
Pag, bakit nakaka bakit nilagay niyo po talaga diyan? Ano ang purpose?
Para walang umakyat na bata kasi 'pag pumapasok mga bata, dire-diretso lang.
Ah, dire-diretso lang, tama.
Oo, tapos tapos mag-abang.
Mm. Pero ano siya, magandang pagka-dry, hindi siya, wala siyang ano,
Wala ano.
Walang amoy.
walang walang amoy.
Dati may amoy, kaya lang talaga ibibilad mo talaga.
Mm.
Pero wala ba siyang mikrobyo, ganon? Wala kayong napapansin na inano siya, kumbaga inuod.
Wala. Ay, wala.
Saan niyo po ito nakuha, nana?
Naglambot nga, kaya ito kasi tinahi ko. Nahulog siya.
Hmm. Bakit? Saan niyo ito nabili na eh?
Galing Iran.
Wolf pala talaga siya, hindi siya aso.
Hindi, wolf yan halaba ang haba niyan.
Sa Iran pa yan galing, Iran.
Kasi may aso kami na ganyan, Belgian dog.
Yung ano, yung Doberman?
Oo, yung...
Hindi, wolf yan. Iba
O kasi po ang haba ng katawan, no?
Ang wolf kasi dapat malaki, lalo na yung ano, dito.
Mm, tapos, yan si Nanay Delia ang may-ari. <laughs> So, akala ko kanina, ano lang ba, design lang ba? Yung ano na ko na, lapitan ko na, tinanong kita. Wolf talaga. Binaril pala yan. Mm. So, at least may bago akong na ano ngayon. Pwede palang i-dry ang ano, ang mga hayop pang design.
Mao gid no, halimbawa karnero no.
Hmm.
Tangkasan lang ano ayan baga kayo.
Minsan ng karnero ka ng labong. Paglabong kayo, ano, inano.
Mm.
Ano yun. Di paano yun na, yung laman niya.
Ano laman niya?
Wala na yan.
Oo nga, yung...
Galing na yan sa Iran, wala nang laman.
Ah.
Ah, wala nang laman, kinuha na. Buto na lang.
Oo, yung ano, yung balat na lang yan, balat yan.
Ah, balat na lang talaga yan.
Balat yan. Balat lang.
Pero bakit bilog pa rin po siya?
Nilagyan ko nga ng ano, Bulak. bulak.
Ah, mga bulak. Okay, okay. Oh, so nakita niyo po paano preserve ni nanay. Hindi nila nilagyan niya ng asin. Binilad lang talaga. <laughs> Oh. Wow.
Kamayan sa picture niya.
Oo.
Ah.
Tapos ang bahay na ito ay ano, kumbaga ah, binilin bin, binili, kunti na lang kulang. Talagang mapapasakamay na ni ano ni Sister Vilma. Mm. Swerte mo nanay no? Kasi ang binintahan mo ay ano pa rin.
Mm.
Same pa rin.
Nagkasundo kayo na kayo pa rin magbabantay.
Oo.
Mm.
Oo daw. Daw.
Daw, hindi hindi yan daw. May isang salita po iyan. Kilala ko po iyan.
Bakit daw? Ano, palangga ka namin. Nagkakilala ka. Mahal ka namin.
Mm.
Na, hindi mo itong sabi niya akong gano'n.
Naiyak nga ako kasi ano ko yan eh, kumbaga pinagpaguran ko.
Oo. Mm.
Pinagpaguran sa abroad. Lugi nga ako dyan, 2 million yan. Gastos ko 2 million lang.
Mm. Pero okay lang naman po kasi bininta mo matagal na siya. Tama 'yun sa
Hindi. Hindi pa lang to. Mga ano pa lang to, ilang years pa lang.
Mm.
Kasi dati may bahay doon sa may chapel doon.
Mm.
Na-demolish. Pang-apat ko na itong bahay.
Mm, pang-apat mo na 'to?
Hmm.
Grabe ka nanay 'no?
Panglima yun ay.
Mahilig sila kasi mag, ano ng invest kung ano ang kita-kita.
Mag-ano ng mga bahay-bahay. Mm. Mm. Mm.
Grabe no, di. Sa upat ka bay, kasayang.
Na-demolish na.
Paano yun? Nabinta yun ay.
Ilan anak anak mo po, Nay?
Isa lang.
Isa lang.
Isa lang anak ko.
Hi, mga kamusyon.
Opo, mga kamotion. So, nandito tayo kasi gusto ko makilala si Nanay Del.
Mga kamusyon.
Oo.
Ang ano na rin mabait.
Ah, ipinagpi-pray ka namin nanay na sana ano ka pa, yung parang maging malakas pa kasi may apo kang dalawa, di po ba?
Mabait yan. Matili kang healthy.
Oo.
May isa kang anak. Oo. Dalawa anak mo po ba?
Isa.
Isa. Mm.
Isa lang ako.
So, yung kayamanan mo nanay sa mga apo mo po. O, bagamat medyo napapagod ka, natural daw yun nanay sa lula.
Yun ah. Oo nga eh, pero kakain ko sa isa first time lang para konsumo. Hindi ako kasi sanay mangonsumo.
Oo, so
Ng trabaho ko talagang
Mm. Ganon ang kulay. Ang kulay na ito nanay ay kulay ng political color sa San Pascual.
Ha? Talaga?
Sa mayor ng San Pascual, 'di ba? White at saka red.
Ano, ano? Sa San Pascual? Ano yun?
Opo, ang mayor ng San
May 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 kulay ang ano na San Pascual?
Oo, oo.
Red, white.
Ang ganda talaga ng bahay na ito ba? Napaka mm, solemn,
Colorful. Color.
Buti di mo akyatin sa taas, makita mo pa lalo na.
presko.
Inakyat ko na yan.
Inakyat na po namin.
Inakyat ko na yan doon.
Ah, umakyat na kayo?
Opo.
Sabi ko sa kanya, kasi sabi ko para makomportable ka dito.
Mm. Kasunod nanay kasi ngayon hindi na ako papayagan ng hotel.
Hindi mo ako narinig, nagpaalam baga ako sa'yo.
Ah.
Sabi baga ako, akit kami doon sa taas.
Hindi ko narinig.
Mm.
Hindi mo narinig.
Wala
Nagsabi kami kanina bago kami umakyat dyan, oh.
Oo.
Ma ay wala pa, hindi pa ako nakalinis doon kasi busy ako, hindi ko pa
Kasi,
Oo.
kaya. Baba, taas, baba, taas.
o tingnan ng pastor, kung ito halimbawa nabili ko na, papaalisin siya, ano mangyari nito?
Ah, oo. Hin
Sa kanya isip ko yung ano niya, yung bang memorable na ito para sa kanya eh. Ang
Oo.
Naghihibi nga ko kasi ano
bahay na to. Hindi ka maghihibi ka. Oh.
Hindi ka man paalisin dito talaga, Nay. May isang salita yan si Sister Bel.
Uni ka man digdi baga, uni ka man baga digdi.
Ay, aray ko. Pinagpagura na solo solo flight lang talaga.
Ay, di man ay. Ah, at least naibenta mo na sa tamang tao.
Sabagay.
Kasi wala man tayong madadala, Nay. Baka natin sa, sa at pupuntahan natin lahat, wala man tayong madadala.
Oo nga, alam ko.
Lahat ng ari-arian natin dito, steward lang tayo, katiwala ba?
Alam mo, pastor.
Kagaya nga si Imelda Fuentes, yung ano ni Niño Muhlach, sabi nga eh, nung, di ba namatay, super milyonarya.
Mm.
Okay, nga.
Tapos nung namatay, nag-iisa lang dun sa ano niya, walang nagbantay, wala nag-ano.
Oo.
Oh, eh mag-isa, nasaan daw yung kayamanan? Oh, wala.
Ganon.
Kaya nga, ang
Kaya sabi daw,
Pansamantala lang 'to.
ano ko lang, ang ano ko lang doon, support ko lang doon sa sabi ni pastor, na sa tamang tao, kaloob yun ng Panginoon.
Opo, kalooban talaga ng Panginoon yun.
Oo. Nangyari ito, ako na nagtataka, isipin mo ha, bago pa man tong time na ito, di ba, yung doon titulado na. Ngayon, nakita mo naman baga, ano na, yung, ang nasabing area pastor, pinaano ko na, pinabuldo ko na, pina,
hmm,
Mm.
hindi ba niya natatayuan ng bahay?
pinapantay ko na siya. I mean, ibig ko sabihin, pinatambakan ko na.
Mm.
Ready na siya to ano, kung halimbawa gusto
For building,
Mag-build ng
magpatayo, oo.
mm.
bahay.
Pero anong nangyari? Ang tanong sa sarili ko, anong nangyari? Nangarap kasi ako noon, nangarap ako, hindi lang, na, matagal na, matagal ako nangarap.
Mm.
Ba, ano pa lang, 5 square meter lang ang hiningi ko sa kanya, pero ang binigay niya sa akin, 400 pero sa ngayon, iba pa rin ang nanginabang.
Mm.
Mula nang nabili ko siya, iba pa rin doon ang nagkakawang gawa pa rin siya hanggang ngayon. Sabi ko, Lord, bahala ka kung kailan mo ako papaanohin dyan, patayuin, patarikon, o ano bang plano mo, wala akong, wala akong alam.
Mm.
Basta ang sabi ko, bigyan mo ako ng, ito na nga. Hindi ko alam kung ano, bakit napunta ko dito sa kanya. So, Dahil ito naman ay talagang napakabait naman based doon sa na sa ano ko, na ano ko ba, na pag hmm, ano ko, ah, ala pag ala ang pagkakaalam ko sa kanya, eh, sobrang namroblema siya ganito,
Nakilala ko ni dahil doon sa biyenan ni ano.
Oo.
ganoon. Yung pang kanyang naging pamilya, eh, nakadepende sa kanya lagi, lahat ng pangangailangan.
Hmm.
Ay naku, kaya consumption siya.
Opo.
So, kaya kung nangyari man 'tong bilihan na 'to, hindi kami ang may kaloob kundi oo, si si Lord ang naggiya sa kanya para, ah, ipili siya ng tao na ano, na doon mo yan i-ano.
Tama sa Ang Diyos 'no? Opo. Mm. Mm. Napakabuti nga, eh, na
Kasi ang pera naman na yun na binayad ko sa'yo hindi man akin yun, kanya man yun.
Hmm.
Oh, 'di ba?
Totoo alam mo po ito, Nanay Del, ito yung ano, sikretong milyonaryo.
Kanya yun, hindi akin yun. Hmm.
Pero hindi mo napakasimpleng tao lang.
Oo nga, pumunta na ako sa Burias, yung nga nasakyan ko ng tricycle, alam mo ganyan lang yun, makita mo mayaman yun, sabi
Hindi naman. Hindi naman.
Mhm.
niya.
Grabe yan, mga Encinas.
Hindi naman, tama lang makakain.
So, mabuting katiwala lang sila. May ra may isa kaming church doon, sila lahat halos nagpi-finance. Ah, talagang sila lahat mula sa pagpapatayo hanggang sa pagpapabakod, hanggang nagkaroon kami ng radio station ngayon building.
Tama-tama. Si Lord lang.
Oo, napakabuti ng Panginoon sa kanila, oo.
Kay Lord yun, sinubo lang kami.
Kaya nga sabi ko po sa inyo, sa pupuntahan natin, ah, doon sa sinasabi natin pupuntahan ng lahat ng mga tatanda, oo, alam alam mo na yun, Nay.
Sinubo lang kami ni Lord.
Wala tayong madadala, Nay. Di mo man 'to madala.
Oo, alam ko.
Oo, kaya parang katiwala
Alam ko yun, kaya lang sabi ko habang naki ang gusto ko lang kasi sa mga anak ko makita ko yung matuwid yung titirahan nila, yung ano.
Mm.
Ayoko yung makikita katulad ng iba, mga maanuhin, mga musmusin, parang mga ano.
Hmm. Mm.
Yun ang pangarap ko lang na hindi sila tumira sa gano'n, madaling ma marupok na bahay, gano'n.
Mm. Mm.
Kaya ako nagtrabaho sa ibang bansa, ayoko yung
Ah, nagtrabaho ka sa ibang bansa po?
30
Doon siya
Ah,
years na.
nagtagal.
matiyaga ka rin pala, Nay.
Ay, grabe yan.
Hindi, nag-ano ako talaga. Ngayon lang na matanda na hindi na pwede kaya umuwi na.
Mm.
Sosyal yan si mother.
So, na parang dapat kang saluduhan na ina 'no? Ikaw single mother po? Hala!
Oo, 3 months lang buntis ang
Single mother.
Naka eh, ikaw lang dito talaga nagpatayo nito?
ako. Ako lang, lahat. Ay, meron pa nga akong mga natutulungan, dami-dami kong natulungan kaya
Hmm.
Hmm.
dami kong natulungan.
Kaya inilagay ka sa tamang tao, Nay.
Oo.
Napakasuwerte mo po.
Kumbaga binalik lang sa kanya yung kabutihan niya.
Mm.
Hmm, mabait kasi siya.
Kaya nga, kaya naniniwala ako kung ano yung ginagawa mo sa kapwa mo, siya rin babalik sa'yo.
Ibang bansa ang dami kong natulungan na mga ano marami akong natulungan na mga kuwan, marami akong natulungan dun sa ibang bansa na napatakas para hindi sila mamatay, gano'n.
Ganda ng bahay na ito. Ano po, napatakas?
Oo, kasi papatayin sila. Matagal kasi ako
Sa ibang bansa.
Hmm.
Doon siya tumagal pastor. Matagal siya sa ibang bansa.
Oo, mao mao bagaya. Kaya usa pa lang wa pa lang siya wa pa siya nagkwento ya. Na nakaingon ako sa imo na siguro ikaw gid ang gihatag sa Ginoo sa iya no.
Hmm.
Nakakapagtaka pastor, ang buhay ko kasi sabi ko yan, Lord ayoko nang mabuhay Ako na sarili ko.
Hmm.
Kundi mabuhay ako sa pamamagitan ng decide sa Panginoon. Yan ang sabi ko sa Lord, ikaw mag-decide sa buhay ko, ikaw ang magdesisyon ng buhay ko. Ikaw ang gusto ko na sa buhay ko.
Yayaman ka pa talaga. May pie ka?
Yun ano ko. <laughs> Oh, may 200, may ano na ako ha, may 500 plus, tapos ang wallet ko ay may 60 plus.
Ah. An oh, ang laki na yun ha.
Oo, tapos may another naman ako ngayon. Ano, 80 plus.
Grabe ka talaga.
Nya mag-unsa man lang sa paya?
Oh,
Ay mag-unsa man lang sa
Ay
may mga 80
pay?
naku, malaking halaga yan.
plus pa ako ngayon.
Nya mag-unsa man lang.
Malalampas yan sa Bitcoin. Ang Bitcoin ngayon, 2.4 million ang isa.
Ibig ko sabihin
Totoo yun, Pastor?
Cryptocurrency yan. Ha?
Totoo yung between na yun, sabi mo?
Oh, totoo naman. Ang tagal na niyan eh.
O tapos?
2, 2 million, 2.4 million ang isa.
Paano yan mag-subscribe ka lang sa
Tapos ngayon?
Ito ngayon susunod ang Bitcoin, ang Pi Network. Kasi ang Bitcoin ya, pa, ah, Sister Vilma, ano lang yan, parang ang estudyante ng professor, yan ang gumawa niyan. Itong Pi Network, ang gumawa nito, ang professor, si Nicolas Kokkalis.
Tapos?
Ito yung maging leading na network na crypto.
Ayun.
Oo. Kasi ang Bitcoin, nag-mainnet siya, inopen siya sa lahat ng exchange.
Mm.
Wala pa siyang million-million followers, wala pang sumusuporta. Kasi ang crypto bagong usbong lang ito.
Mm.
Pero itong itong Pi Network, wala pang minute, million ang nagbibinta.
Ay. Kaya nga. Kaya nga.
Grabe na ang pumapasok ng mga businessman.
Kaya nga.
Kaya imagine mo ang halaga. Kaya ang GCV, ang Global Consensus Value niyan, 314159 dollars ang usa.
Kaya nga.
That is 17 M pesos.
Siya nga no?
Mm.
Magtataka ka, wala naman tayong pinuhunan, pero dahil pala doon sa palo, sa dami ng kanyang mga follower, doon siya nag-income.
Oh. Oo, di lang. Oh, ganun lang din naman sa pera natin. Yung peso na yan, yung papel lang, papel lang yan, silver lang yan. Wala yang value kung walang gumagamit. Nakita mo po?
Kaya nga.
Oh, nagka-value lang ang dollars, nagka-value ang peso dahil sa gumagamit.
Kaya nga.
Lumaki ang value ng euro dahil worldwide siya, ang dollars worldwide gumagamit.
Oo.
Ang Pi Network worldwide. Sa, gam, sa, sa kaunti lang siya, 100 billion lang ang kapital nito.
Worldwide na.
Ang gagamit ay ilang bilyong bang tao sa buong mundo.
Ang isa. Kaya nga, worldwide.
Kita mo?
Siya nga.
So, malaki talaga ang halaga niya.
Oh, ako nga, naka 60 plus tapos 80 plus.
Mm.
May ano pa ako, may waiting pa ako 100 plus.
Mm, kita mo yan? So, God will, ano, kaya sa in, in the last days, gagamitin ng mga ng bayan ng Diyos yan para marami ang mga pagpapalain pang mga kasi at the time of sorrows, marami talaga ang tutulungan ng church.
Oo nga pala, no?
Eh.
Ay, pag ako, pag nangyari yan, Pastor, pag totoo talaga yan, isa sa pangarap ko ang pagkakawang gawa. Hindi na ako mag-business. Hindi na kaya ubos ng anak ko yun.
Mm.
Pag nagkataon, di ba?
Mm.
Hindi na, eh, siyempre magkaka, yung mga anak ko magkatrabaho na, yung tatlo pang asawa ng Panginoon, di ako na, kahit nasa dahil kung ano pa man, hindi ako na walang pag-asa kay Papa God.
Mm.
Kapag nangyari yun, milyon-milyon na yan, ano ka kawang gawa ka na. Ah, ano, sanggaban mo na yung, ano, yung fundamento, investment naman para doon.
Mm.
Ang pangarapin natin yung pag nangyari yung pastor, mag-invest tayo doon na mas maano.
Yan yung pangarap ko eh, yung mag mayroon akong ginawa ngayon na Facebook page na ah, Build a Church Foundation. Build a Church Foundation. Yung susundan ko yung ginagawa mo. <laughs> Build a Church Foundation. Yan ah.
Ay, susundan mo ang ginawa.
Ah. So, yan po yung kwentuhan namin mga kapatid sapagkat natutuwa ako sa ating kapatid sa kanyang probisyon kung paano niya ah, pinanga kumbaga talagang pinagsisikapang mabuo na bahay na ito para din sa ating ano kababayan na ah, solo parent no o, nandito. At siya pa rin ang mangangalaga dito. Napakabuti ng Panginoon ba?
Correct.
Oo. So, yan. Salamat po sa inyong ano, walang sawang pag-antabay. God bless po at magandang hapon po sa inyo.